C M N Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Nilinaw ng Albay Prosecutors Office na hindi kasama si dating Governor Noel Rosal sa rekomendasyon ng National Bureau of Investigation o N B I Bicol na sampahan ng kasong kriminal kaugnay ng pekeng resibo sa quarry operation sa Albay, kundi si Engineer Clemente Ibo lamang ang city engineer ng Legazpi na umupo noon bilang provincial engineer. Ang paglilinaw ay ginawa ni Albay Prosecutor Willie Guerrero matapos lumabas sa Inquirer dot net na kasama si Rosal sa pinapakasuhan ng N B I may kinalaman sa hindi otorisadong procurement, printing at distribution ng delivery receipts na ginamit ng quarry concessionaires mula July hanggang November twenty twenty-two. Ang abogado dot P H naman na unang nag-post ng balita ay tinanggal ito sa kanilang page at nag-issue ng public apology. Alas siyete kagabi, inihayag ni Rosal sa kanyang Facebook account na tinanggal na rin ng Inquirer dot net sa kanilang page ang naturang balita. Ito ay matapos niyang padalhan ng sulat ang editor-in-chief na si Mister Belardo Olanday at hinayag hininging tulad ng abogado dot P H, dapat mag-public apology din ito at gumawa ng klarifikasyon ukol sa kanilang news article. Sinabi sa sulat ni Rosal na kung hindi nila ito gagawin, lalabas na ang nasabing news article ay isang paninira sa kanyang reputasyon, lalo ngayon na tumatakbo siya muli sa pagkagobernador ng Albay. Mapipitil, mapipilitan umano siyang magsampa ng kasong libelo laban sa kanya at sa nagsulat ng balita na si Gillian Villanueva. Mahigpit at lalong nagiinit ngayon ang laban ng gubernatorial race sa pamamagitan nila Albay second District Congressman Joey Salceda at ng dismissed Governor Noel Rosal habang nalalapit ang eleksyon sa Mayo. Mula dito sa Albay, ako si Susan Balane ng D W B S Radyo Totoo C M N Legazpi, nag-uulat para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, mula po sa himpilan ng D W B S Radyo Totoo, C M N Legazpi City sa Albay.